Good morning, mga gar. Ngayong araw na to, pupunta tayo sa diyan sa taas, diyan oh, sa taas. Diyan sa taas. At titignan natin yung view. Kaya tara. Guys, ayan. Dito natin sisimulan. Ayan, dito natin sisimulan yung video. Tignan nyo naman. Ayan. Oh. Guys, hello guys. Hindi siya makita dahil sa labong ng mga puno. Ayan oh. Ayan sa dagat oh. Kung walang puno, maganda to. Mapuno lang. Ayan oh. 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 Diba? Kaganda. Grabe. Grabe yung puno. Dagat yung ibaba oh. Oh, pati doon oh, makikita sana to. Iko-close natin. Oh. Kaganda. Oh. Walang katulad. Grabe. Oh. Ang ganda. Maganda to gawing resort. Oh. Maganda, guys. Eh kung may drone tayo, magandang shot nito. Maganda ang kuha. Yung drone, drone. <laughs> Kaya lang wala pa. Walang drone. Maganda ang kuha sana nito kung may drone. Oh. Bangin. Bangin na tong tinatayuan ko, guys. Mga gar. Oh. Bangin, bangin. Yung kinatatayuan ko. Ayan guys, oh. Kung may drone shot lang tayo, napakaganda sana. Kaya lang walang drone. Oh. Napakaganda. Kaaliwalas ng hangin. Oh. Kasarap ng hangin. Wala lang tayong drone eh.
Nangarap. <laughs> Nangarap ng drone. Oh. Nasa baba lang natin yung dagat. Oh. Malapit lang yan. Di ba? Oh. Kita yung tubig, oh. Kita, kita. Kung may drone sana dito, kaganda. Maganda talaga. Ayun na, nandyan lang dagat, oh. Ano? Oh. Dagat na yan. Kaya lang, natakpan itong mga gilid. Naman tayo makaakyat. At mga gilid nga. Kailangan talaga may drone. Pagbabalik ako dito.